Huwag ho natin kalimutan, pag nagkakabalakubak po, na napapabilis po yung lagas ng buhok, kaya po dapat makontrol ang dandruff.
Yes, anong gamot sa dandruff? Maraming may dandruff eh.
Oo nga. Well, yung ating mga anti-dandruff shampoo po, no, yung mga Head and Shoulders, okay naman po siya. May tip po ako sa inyo. Pag gumamit po tayo ng anti-dandruff shampoo, pabubulain po natin na maigi, mga five minutes po sa anit bago natin siya banlawan. Uh, so, number one tip po. Sa kalalakihan po, pag po natin pahabain ng mata- mahaba yung buhok, kasi po, mas madalas po yung tubo ng balakubak. Hindi ko po naintindihan, pero ang tip ko po sa mga nagbabalakubak na lalaki, medyo semi-cal. Kasi po, mas hindi po makapal yung kaliskis pag medyo semi-kalbo yung, yung buhok po ng mga kalalakihan.
Mm.
And then, sa pagpapatubo ng buhok, isa lang bagay yun, yung minoxidil lang eh.
Okay.
O di kaya yung ininom natin na iniinom na Propecia.
Oo.
Ah, yung pong mga kababaihan po na medyo mas mabilis po ang lagas ng buhok, maaari pong dahil po sa pagdidiyeta.
Mm.
No? Dieta tayo, nagninipis yung katawan natin, nagninipis din po yung buhok.
Mm. Okay. Mm.
Yan po yung unang nala-, nalalagas pag medyo pumayat kayo ng significant, uh, weight loss.
Mm.
Pangalawa po, syempre, balakubak din po. Titingnan din po ninyo pangatlo yung inyong mga kamag-anak, no? So mga kababaihan, tingnan niyo po yung nanay niyo, ang tiyo, ang tiyahin ninyo. Pag manipis po yung balat ni-, ng buhok nila, eh siguro po manipis talaga yung buhok natin. Ganun din po sa kalalakihan. Kung yung tatay po natin o mga kuya natin, mga tiyuhin, eh nakakalbo, eh makakalbo rin po tayo.
Mm. Okay.